Maayo na aga sa inyo tanan. Nagpamahaw ka na ba? Kung wara pa, hamos, PAni-aga kita. Nabatyagan mo na ba na halos bagan kalaban ka sa tanan, halos mag-usad ka la? Gusto kong i-share sa inyo ang istorya na nabasa ko sa Bible na naghatag gayud sa akon san dako na impact kag realization sa buhay. Amo ini ang second story sa Chronicles chapter 20. It's all about Jehoshaphat at may kontra na halos bagan tulo na armies. Yung grupo ni Jehoshaphat ay mag-usad la. So bagan ginatawag ta ini na 1 versus 3 armies. Siyempre, kung ikaw ang nasa sitwasyon, siyempre, hadlok ka na. Siyempre, maatras ka na kay sure win na na magagana ito na tulo. Paano ko nasabi na sure win na? Kay siyempre, tulo sinda, kag ikaw, mag-usad la. Mientras na ginabasa ko ni na istorya, may nakita ako na nakasurat na the battle is not yours, but God's. Ginkumand lang sinda na just praise God. Habang ato sinda sa gera, habang ginakontra sina tulo na armies, just praise God. Kay dahil sani, aram ninda na kapag magtiwala sinda sa Panginoon, dili sinda papabayaan. Kay aram ninda na bisan grabe ang kontra ninda na halos bagan 3 versus 1, 1 versus 3, dili sinda pababayaan ni Lord. Nakarelate ako sani na istorya san sobra. Kay halos bagan pareho lay ni san buhay ta. Na minsan bagan batyagon ta na nagausad la kita. Na minsan kalaban ta ang aton emosyon. Na minsan kalaban ta ang sitwasyon. Tag minsan kalaban ta ang aton sadiri. Na bagang ginapakita na 1 versus 3. Di ba ang imo pamatyagon na bagang kontra ka sa tanan, na bagang kadamo-damo mo sa problema na ginasapay, usad ka la, 1 versus 1. Pero sa nina istorya, na-realize ko na sinabi mismo ni Lord, the battle is not yours, but His. That you're not alone in the battle because God goes with you in this battle. Tama man gayod ang permi ta nababasa at permi ta nababati. God is bigger, bigger than all your problems and all our worries. Mangadyi kita. Lord, bisan pakiramdam namon na bagan mag-usad la kami. Na bagan mag-usad la kami sini na sitwasyon, mag-usad la kami sini na laban, mag-usad la kami sini na giyera. Sana dili mo kami pabayaan. Sana dili ka makapoy na mag-comfort permi sa amon. Sana dili ka makapoy sa pagpalangga sa amon. Sa ngaran sa Ama, kag Anak, kag Espiritu Santo. Amen.